Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Doctor Jose Maria Alcasid. Sa darating na linggo, ikawalo ng Setyembre, ay ipagdiriwang natin ang kapanganakan ng Mahal na Birheng Maria. Kaya minarapat kong pagtuunan ng pansin ito sa pagtatanghal ngayong araw. Tatlong kaarawan lamang ang pinagdiriwang sa kalendaryong liturhiya ng simbahan. Ang kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo, ika-dalawampu't lima ng Disyembre, Pasko, ang kapanganakan ng nauna sa kanya, si San Juan Bautista, ika-dalawampu't apat ng Hunyo, at ang kapanganakan ng Mahal na Birheng Maria, ah, ikawalo ng Setyembre. Kaya naman natatanging pinarangalan ng simbahan ang tatlong pangunahing tauhan na nauugnay sa pagkakatawang tao at pagtutubos. Ipinagdiriwang ng simbahan ang kaarawan ni Maria ng ikawalo ng Setyembre. Ah, gaya ng nabanggit ko, ang araw ng kapistahan na ito ay eksaktong siyam na buwan pagkatapos ng solemnidad ng kalinis-linisang paglilihi uh, sa Mahal na Birheng Maria noong ikawalo ng Disyembre o, or Immaculate Conception. Ang hindi sinasabi ng simbahan ay na may makasaysayang merito ang alinman sa mga petsang ito. Sa halip, ang pagtatakda sa mga petsang ito ay nagsisilbi ng isang liturhikal na layunin sa paggunita sa mga misteryo na nauugnay kay Maria. Sa parehong paraan tulad ng siyam na buwan sa kalendaryo sa pagitan ng pagbati ng anghel kay Maria o Anunsiyasyon at Pasko. Halina't alamin ang mga detalye at manatiling nakatutok. Sa ikawalo ng Disyembre, pinagdiriwang ng simbahan ang solemnidad ng kalinis-linisang paglilihi o Immaculate Conception. Ang solemnidad na iyon ay nagbibigay diin sa natatanging biyayang ipinagkaloob sa Mahal na Birheng Maria sa sandaling siya ay ipinaglihi. Ang dogma ng simbahan ay nagsasaad patungkol dito na sa unang pagkakataon ng kanyang paglilihi sa pamamagitan ng isang natatanging biyaya at pribilehiyo na ipinagkaloob ng makapangyarihang Diyos dahil sa mga merito ni Hesukristo, ang tagapagligtas ng sangkatauhan, ay naingatan na walang bahid ng orihinal na kasalanan. Ay isang doktrinang inihayag ng Diyos at sa makatuwid ay dapat paniwalaan ng matatag at palagian ng lahat ng mananampalataya. Yan ang sinabi ni Papa Pio dose noong isang libo siyam na raan at limampu't apat. Gaya ng nabanggit ko noong una, ang kapistahan ng kapanganakan ng Mahal na Birheng Maria ay pinagdiriwang eksaktong siyam na buwan pagkatapos ng solemnidad ng kalinis-linisang paglilihi.
Paanong ang Pasko ay pinagdiriwang siyam na buwan pagkatapos gunitain ng simbahan ang pagkakatawang tao ng Anak ng Diyos sa solemnidad ng Anunsiyasyon o pagbati ng Anghel kay Maria. Ang kapanganakan ng Mahal na Birheng Maria ay isa sa tatlong liturhikong uh, kapistahan kung saan ipinagdiriwang natin ang isang kapanganakan. Pasko, ang kapanganakan ni San Juan Bautista at ang kapanganakan ng Mahal na Birheng Maria. Tanging ang tatlong pinakamahalagang figura sa Biblia ang tumanggap ng karangalan ng isang liturhikang pagdiriwang upang gunitain ang kanilang mga kapanganakan. Walang tiyak na nalalaman tungkol sa pagsilang ng Mahal na Birheng Maria o sa kanyang pagpapalaki dahil ipinakilala lamang siya sa atin ng Biblia, uh, ang ina, ang ating inang Diyos, sa unang pagkakataon sa panahon ng Anunsiyasyon o ang pagbati ng anghel sa kanya. Gayunpaman, ang isang apokripal na teksto noong simula ng ikalawang siglo na tinatawag na Proto-Evangelium ni uh, Santiago, ang Proto-Ebanghelyo ni Santiago, ay nagpinta ng isang detalyadong larawan ng kanyang paglilihi, kapanganakan at ang mga unang bahagi ng kanyang pagkabata at pakikipagtipan kay uh, San Jose. Ano nga ba ibig sabihin ng Apokripa? Linawin natin. Ito ay biblical o nauugnay ng mga kasulatan na hindi bahagi ng tinatanggap na kanon ng banal na kasulatan, no? Habang ang ilan ay maaaring may pagdududa sa kung sino ang may akda o ang pagiging tunay nito. Ano naman yung kanon? No, nabanggit ko yung kanon. Ang kanon, ibig sabihin, ang koleksyon ng mga sagradong kasulatan na itinuturing na makapangyarihan at banal na inspirasyon nating mga Kristiyano na may pagbabasbas ng simbahan. So, ibig sabihin sila ay tunay na mga kasulatan. Bagamat ang salaysay ay hindi bahagi ng kanon ng banal na kasulatan, yung tinatawag nating Proto-Ebanghelyo ni Santiago, pinagmumulan ito ng pagmumuni-muni sa paglipas ng mga siglo at pinagmulan ng mga tradisyonal na pangalan ng mga magulang ng Mahal na Birhen, sina Joaquin at Ana, no? San Joaquin at uh, Santa Ana. Ang aktwal na kapistahan na ipinagdiriwang natin ngayon ay pinaniniwalaang unang pinagdiwang noong ikalima o ika-anim na siglo sa silangan at itinali sa pagtatalaga ng isang simbahang Bizantino malapit sa mga batis ng Bethesda sa lumang lungsod ng Jerusalem. Ang simbahan ay itinayo sa ibabaw ng pinaniniwalaang lugar ng kapanganakan ni Maria at ang tahanan nina Joaquin at Ana. Malapit lamang sa templo, ibig sabihin templo ng mga Hudyo.
Noong ikalabindalawang siglo, ang kasalukuyang simbahan ng Santa Ana ay itinayo sa parehong lugar. Sa ilalim ng simbahan ay matatagpuan ang pinaniniwalaang mga kuweba kung saan ipinanganak at nanirahan ang Ina ng Diyos. Hindi alintana kung ang apokripal na Ebanghelyo ni Santiago ay naglalahad ng tumpak na makasaysayang mga katotohanan tungkol sa paglilihi, kapanganakan at maagang buhay ng Mahal na Birheng Maria. Hindi naman mahirap na pakaisipin ng taimtim ang kahalagahan ng kanyang kapanganakan at pagkabata. Maganda ang pagsasalaysay ni San Andres ng Creta na sa araw na ito, ang uh, tagapaglikha ng mundo ay nagtayo ng kanyang templo. Si Maria ang templong iyon, ang arko ng bagong tipan, ang tabernakulo at unang tirahan ng Diyos na nagkatawang tao. Ang kanyang kaluluwa ay ipinanganak na dalisay, walang bahid at banal. Sa kanyang paglaki, pinakita niya ang bawat birtud ng perpekto. Ang lahat ng nakakakilala sa kanya bilang isang bata ay lubos na humanga sa kanyang kabanalan. Ipinagdiriwang ng mga kaarawan ng mga tao. Lahat tayo nagbe-birthday, di ba? Ang mga ito ay mga pagkakataon upang magalak at parangalan ang buhay ng taong iyon. At iba pang mga alaala, kapistahan at mga solemnidad ng taon ng liturhiya ay nagpaparangal sa iba't ibang partikular na aspeto ng buhay ni Maria. Ang kapistahan ng ikawalo ng Setyembre ay nagpaparangal sa kanyang buong buhay, sa kanyang katauhan, at sa regalo kung sino siya noon at kung sino siya ngayon. Makikita natin ang bawat pagsilang ng tao bilang isang tawag para sa bagong pag-asa sa mundo. Ang pag-ibig ng dalawang tao ay kaisa ng Diyos sa kanyang malikhaing gawa. Ang mapagmahal ng mga magulang ay nagpakita ng pag-asa sa isang mundong puno ng paghihirap. Ang bagong bata ay may potensyal na maging daluyan ng pag-ibig at kapayapaan ng Diyos sa mundo. Ang lahat na ito ay totoo sa isang kahanga-hangang paraan kay Maria, no? Kung si Jesus ang perpektong pagpapahayag ng pag-ibig ng Diyos, si Maria ang naunang naghatid sa pag-ibig na iyon. Kung si Jesus ay nagdala ng kapuspusan ng kaligtasan, si Maria ang bukang liwayway nito.
Ang mga pagdiriwang ng kaarawan ay nagdudulot ng kaligayahan sa nagdiwang gayon din sa pamilya at mga kaibigan. Kasunod ng kapanganakan ni Jesus, ang kapanganakan ni Maria ay nag-aalok ng pinakamalaking makakamit na kaligayahan sa mundo. Sa tuwing ipinagdiriwang natin ang kanyang kapanganakan, makakaasa tayo ng buong pagtitiwala para sa paglaki ng kapayapaan sa ating mga puso at sa buong mundo. Maaari ipagdiwang ng mga mananampalataya ang kaarawan ng mahal na ina at parangalan siya sa maraming paraan. Dahil palagi tayong itinuturo ni Maria sa kanyang anak, maaari tayong dumalo sa misa sa araw na iyon. At ngayong uh, taon, ito ay mismong linggo, ano po, mababasa natin ang kasulatan tungkol sa kanyang papel sa kaligtasan, gaya ng Anunsiasyon, ang pagdalaw niya kay Santa Isabel, o kapistahan ng kasal sa Kana. At maaari rin tayong magdasal ng kabanal-banalang rosaryo bilang paggunita sa mahalagang petsang ito. Habang ipinagdiriwang natin ang kaarawan ng Ina ng Diyos, maglaan ng oras upang pagnilayan ang kanyang kaluluwa. Bagamat ang karamihan sa kanyang buhay sa lupa ay nananatiling nakatago sa ating mga mata, siya ang pinakadakilang santo na nabuhay, kailanman at ang pinakabanal na anak ng Diyos na nakilala ng mundong ito. Sa langit, hahanga tayo sa kanyang mga bertud at magpakailanman ay magsasaya sa mga dakilang bagay na ginawa ng Diyos sa kanya at sa pamamagitan niya. Simulan ng pagsasaya ngayon sa pamamagitan ng mapanalanging pag, pagpaparangal sa kanya at pagmumuni sa kanya, paghingi ng kanyang panalangin para sa inyong buhay at para sa buong mundo. Si San Padre Pio ng Pietrelcina ay nagkaroon ng matinding debosyon sa ating mahal na ina. Madalas niyang uh, binabanggit ang kanyang makapangyarihang pamamagitan at ang kahalagahan ng pagdarasal ng Santo Rosario. Ang debosyon ni San Padre Pio kay Inang Maria ay isang sentral na aspeto ng kanyang espiritual na buhay. Itinuring niya itong isang mapagmahal at makapangyarihang ina, bumaling sa kanya sa panalangin at hinangad ang kanyang pamamagitan. Ang kanyang malalim na pag-ibig para kay Maria ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa hindi mabilang na mga tao uh, upang bumuo ng isang malalim na debosyon sa mahal na Birhen sa kanilang mga espiritual na paglalakbay.
At yan po ang nais kong ihatid sa inyo tungkol sa pagdiriwang ng uh, kapanganakan ng ating mahal na ina. Sana uh, nakapulutan po ninyo ito ng uh, mga kaalaman at mga aral at uh, ating uh, parangalan ng ating mahal na ina sa kanyang kaarawan sa darating na linggo, ikawalo ng Setyembre. At hanggang dito na lang po ang ating pagtatanghal ngayong araw. Huwag po sana niyong kalimutang mag-like, magkomento at i-share din po ang video ito kung ito ay inyong naibigan. At uh, para sa inyo na hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang uh, kampanilya o ang uh, notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na mga episodyo sa hinaharap. At uh, kung nais naman niyo po kaming suportahan, magagawa po ninyo ito sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At mapapakinabangan po ninyo sa inyong paglahok ang buwanan o lingguhang mga pamisa na ipinagdiriwang po sa bansang Pransya. Uh, at ito po ay maaari pong uh, lingguhan o buwanan, depende sa halaga ng inyong uh, buwanang abuloy o donasyon. At uh, nais ko pong linawin, ang mga misa po ay para sa inyo na mga nabubuhay. Ang mga misa po ay hindi po para sa mga yumao. Ha? Ito po ay para sa inyo. Ngunit, maaari niyong ilagay sa inyong mga intensyon ang mga mahal na sa buhay ninyo na yumao na. At bukod po sa mga misa, ay padadalan po namin kayo ng uh, binasbasang larawan at medalya ni Padre Pio na naaayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Para sa mga karagdagang detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At uh, kung may nais po kayong iparating sa amin, mga mensahe, mangyaring uh, makipag-ugnayan sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. Ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At hanggang dito lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Siyempre, bago ko po kayo ialisanin, nais ko pong pasalamatan ang ating mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na wala pong sawang uh, sumusuporta sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bahala na po ang ating Panginoon na gantihan ang inyong kagandahang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain kayong lahat ng ating Panginoong Diyos.